Tsaks, sila mo. Baha pa sa bahay nila, oh. Sila mo. Yan. Punta muna kami sa kabilang bahay. Yan mga ka-chaks. Baha siya. Ayan, oh. Medyo medyo humupa na yung baha. Ayan. Yung bahay niya, mga saging. Tumba. Itong mga bagyo na ito malakas. Signal number 3. Tumba yung mangga. Daming tumbang puno.
Yung bubong namin, yun na lang bubong namin.
Ha? Ito na lang yung bubong daw. O, yan na lang. Tingnan mo yung nangyari dyan sa ang lakas ng hangin. Tingnan mo, nagtitinda pa rin sila, ha? O, bongga. Ang shoes. Kaya medyo humupa na yung baha, mga kachaks. Tingnan mo, tinanggal na nila yung mga puno. Ayan, o. Yung mga naanong puno.
Ate, ano, wala. Ay, oo nga na, ang tagal na mga pa ng
Oo, kasi yan yung lambak. Ayan, oh, mga kachaks. Oh, oh, ano yung baha pa rin dito, malalim pa rin. Kaya tayo. Ayan, oh. Baha na siya. Tingnan mo, oh, yan, nagbagsakan ng mga kachaks dito yung barangay hall namin. Tingnan mo, bagsak yung puno. Ayan siya, mga kachaks, oh. Ayan. Kukuha kami ng mangga, kachaks. Ang daming mangga dito mga ano. Ayan, kachaks, oh, tingnan mo, ang daming mangga. Tara, pulot ka ng mangga. Dali, pulutin mo yung mangga. Ayan.
Ay, sira na eh.
Sira, o di, kukuha tayo ng iba. Sige, ayan, oh. Tingnan mo, mga kachaks, ang daming mangga, oh. Ayan, ang daming mangga.
Yung sinasabi mo?
Oo, ang dami dyan kanina. Doon, doon, doon.
Wala na.
Doon madami. Kanina napulutan na namin to eh. Ito, mga kachaks, baka meron dito. Dito. Kaya natin dito. Ay, ito, maganda to, oh. Ito, kababagsak lang. Maganda pa to. Ito kasi, mga biak na to mga kachaks yung iba eh. Okay to, maganda, oh. Ayos to. Doon, marami pa dito. Okay pa to. Ang ganda pa nito. Tingnan mo, baka pa, oh. Baka pa dito pa to. Wala eh, wala na to eh. Mga biak na yata to eh. Ito. Tingnan natin to. Tingnan natin to mga kachaks. Ito. Ay, may biak na yata, oh.
Yan ko may biyak na.
Biak na siya, biak na. Hindi natin kinukuha yung may biak kasi baka mamaya, ano yun, mga may dumi na, may ihi ng daga. Safe tayo dito pag ganitong hindi pa biak. Ay, katulad dito, ito mga biak na siya, oh. Oh, di ba, ang dami? Ito namang buko na to, wala na, nabaak na. Hindi na rin pwede. Nabaak siya. Ayan, ayan, oh. Tignan nyo, oh, ayan. Ayan, oh. Ano yung mga ano? Ayan, oh. Ano naman na?
Hindi palagay dito.
Lalo yung ano, pwede pa rin kami.
Ha?
Ayun o. Ito ay ang puno ng mangga oh.
Baka may ahas. Wala.
Wala! Ito, maliit oh. May maliit pa.
Sakto-sakto makakatiya.
Oh, may maliit pa siya. Ito, ang dami dito. Ayun oh. Ayun, ayun oh, meron pang laglag oh.
May nakasabit pa po dun sa puno.
May nakasangad pa dun. Pwede pa ba itong maliit na to? Ayun nga. Ayun oh, yung nakasangat. Ayun, ang dami oh. Hindi, dyan nga ako galing kanina. Ganyan ako galing kanina.
Baka may magsuso.
Wala. Ayun oh. Ayun oh, dami pa dun oh. Ang mga ano, ayun oh. Ano yung aakyat?
Ay, nakasangat pa.
Ha? Wala. Galing nga ako dyan. Ha? Ayun.
Ayan, pakita mo.
Sige. Huwag patuloy, mabibiyak!
<laughs>
Malanggam! Harap! Oh, yan. Oh! Sarap nito. Fresh from the farm. Yung isa pa. May dalawa pa dun sana, kaya hindi natin kaya. Dapat hindi mo sinira sa ano, para isang buwik. Makarag ba? Daming langgam. Ito, puro mo to. Ang dami dun. Ah, ganun langgam. Ah, si Totoy.
Nandun.
Ay, alam mo, wala tayong dala yata plastic.
Ay, oo nga, paano yan? Balikan na lang natin. Pupunta pa naman tayo sa bahay, di ba?
Oh! Daming karat. Ay, ito, dami. Kaya lang, daming karat. Oh. Ay! Ang bigat, ang bigat titina yung po. Dami.
Maasim yata yun.
Ha?
Ay, tumba na naman. Kahit na may may-ari, tumba naman.
Yung ba naman, anong gagawin? Eh, ito naman ay mabubulok lang din. Hindi ko na kaya ang iba, mataas ang iba eh.
Minsan naman pati yung iba hindi mahilig magkukuha ng
Ayan oh, dami ditong laglag na lang oh. Yung laglag na lang kunin natin. Ayun po, ayun, yan, tinay oh. Sa may sulok, tara. Ito oh, oh, ang dami.
Hindi, mga fresh to eh, no? Hindi ako nakuha ng ano. Oh. Hindi ako nakuha ng may sira. Ayun po, oh. May sulo. Ayun, oh. Malaki to, ah. Sayang to. Ayun, oh.
Ano yun? Di nasa puno ba?
Hindi, ayun, oh. Bibiyak na ba to? Baka may crack na, eh. Okay. Anong gagawin natin dito? Paano natin? Wala tayong dalang plastic. Ano yung mga nakuha na yung mga katsak sa mangga. Ang dami pa nito. Ayan. Ang dagdag natin, sobrang dami na natin nakuha. Grabe. Mahigit kalahating sako na. Plastic! Oh! Gangong-gangong, sarap. Tingin ka dyan ng mga ano. Kahit sako. Ha? Ayun, oh, yun, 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 yun. Para plastic na madumi dyan. Kahit madumi plastic, pwede na yan. Ha? Yan, yan, yan. Pwede na yan. Yo.
Kahoy na to, parang tae.
<laughs> Ayun, yung sako na isang yon. Yung isa, sako. Itae?
Natao yata dito ba?
Yo. Ano pa ginawa dito?
Iwan muna natin, balikan na lang natin. Kuha muna tayong plastic dun sa kabila.
Oo, oh, baka pagbalik natin wala na to.
Hindi yan, wala naman nangunguha masyado ngayon.
Iwan muna namin ito mga kachaks. Ayun, meron na. May plastic na. Ayan, okay na. Kahit madumi, okay lang yan. Huhugasan naman natin yan eh.
Meron pa.
Ito pala, meron na pala kami nakuha plastic. Hindi amoy tae. Konti lang naman ito. Ang dami na tayo nakuha dun eh. Ilang ano lang natin to, sinasaid lang natin yung mga... Madami pa nga mga kachaks eh. Kaya lang, hindi na namin kaya kasi madulas na siya. Ang daming ano, karag, madaming yung malalaking langgam. Nangangagat, baka mahulog pa kami. Disgrasya paabot natin sa bagyong ito. Tingnan namin yung ano, tingnan natin yung bahay doon sa kabilang bahay kung okay na humupa na yung ano baha. Sobrang baha kasi kanina dito mga kachaks ng umaga. Pagkagising namin, bumabaha na pala. Kaya yun, inano namin yung mga gamit namin. Kaya ngayon, tingnan natin ngayon kung umokay na ngayon. Yung baha, kung humupa na, maglilinis pa kami. Mahaba ng linisin namin, sobra. Dami namin linisin. Lahat ng gamit basa. Ay, grabe. Hindi namin na-expect na babaha. Ayan o.
Yan.
Ayan o. Bumaba na yung baha ngayon. Sobra kanina. Sobrang ganito yan. Ganito kalalim yan. Hanggang dito yan. Mga katak, hanggang dito sa may ano, bewang. Bumaba na siya. Hapon na dito eh. Kaninang umaga. Grabe. Whatever. Ayun o. Tanggal o. Ayun o. Pakita mo yan eh.
Ayan oh. Tignan mo mga ka-chaks yung ano. Ayan oh.
Grabe yung tumba.
Tumba yung puno. Oh, tapos sila may mga ano dito, oh, nakalawit na oh. Oh. Ganito na lang siya kababa ko mga ka-chaks yung ano. Oh, yung mga wire. Yan. Pag ano ko yung mga wire. Oh, tinan mo. Tinan mo mga ka-chaks oh. Mga puno ng mangga, yan. Bagsakan na yan. Nabagsakan pa yung mga wire. Oh, tinan mo. Oh, yan. Bagsak ang mga wire. Kaya pala bumaba siya ng ganyan to. Oh, bagsak. Dami ng pisin yan. Ito pa mga ka-chaks oh. Oh, tumba oh. Sa kabilang bahay ito. Tapos ito, sa kapatid ko to, bahay ng kapatid ko to. Dito kami nakatira. Amoy noodles, ang sarap ah. Kakain nga po.
<chuckles>
Ito, oh, ano nangyari dito? Tignan mo. Tignan mo mga ka-chaks oh.
Uy, grabe.
Oh, giba siya, wala siyang dingding. Diba? Oh, di ba? Ang daming ipisin. Ay, naku. Hindi namin in-expect ang bagyo na to. Malakas pala sobra. Mga balimbing pala, ano yun, oh. Ayun, oh. Ito yung mga balimbing, ayun, oh. Hindi man ako nakain ng balimbing yun.
Anong balimbing?
Balimbing.
Hindi ko pa din alam ang itsura nun.
Ito! Ito, oh.
Alin?
Ito ang balimbing.
Ah, oo.
Ayan, oh. Kaya lang di ako nakain yan ito. Dito ako pinaglihi.
<chuckles> Balimbing.
Balimbing. Kaya lang di ako nakain yan. Diyan ako pinaglihi daw ni mother. Ay, hindi ka pala nakakaano pa ng balimbing.
Ewan ko kung nakakain na ako, pero parang hindi pa kasi hindi ko pa.
Hindi ako nakain. Ay, ayan, ayan, ayan. Ay, hindi pala, ayan pala. Ayan mga ka-chaks, oh. Diba? Sira yung mga bahay nila, bubong nila, ayan, oh. Sira pati ito. Dingding nila mga ka-chaks, sila mo. Sira.
Grabe yung
Dati na mo, oh. Diba? Sira yung mga ano, mga ka-chaks, sila mo. Oh. Wala masyado nakakadaan dito mga sasakyan, mga ka-chaks, kasi nga po. Na ano to? Puro nang nara ba to? No?
Hindi ko lang sure.
Puro nang nara yata to. Ito. Yan ang bahay dito mga ka-chaks, kaya pinutol na yung iba. Para makadaan yung ibang mga sasakyan. Kanina madaling araw wala kagabi, wala nakakalusot dito kasi tumba yan kagabi. Madaling araw. Ayan. Ayan ang mga ka-chaks yung ano namin. Yung bahay, baha-bahain pa rin pala to. Ano pa rin, medyo may tubig pa rin siya.
Baha-baha pa.
Ayan. Ay mga ka-chaks. May tubig pa rin siya, pero kanina hanggang bewang namin yan. Tingnan mo, medyo humupa na yung baha. Ayun. Kanina yung tubig, ganito ka, ano, lalim, ganito. Hanggang bewang, papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo yung before, yung baha. Tapos ito yung after na. Ito na. Ayan na siya, okay, okay, okay na siya ulit. Pero may konti pa. Ayan siya. Kasi ano lahat ng gamit, basa lahat ng gamit. Pakita ko sa inyo mamaya yung baha. Ito, kanina, hanggang dito to.
Buta na no?
Oh, mga kachaks, sila mo ang nangyari dito sa mga ano, damit. Oh, yan, basa, basa lahat. Inanod yun ng bahayan. Inanod ng bahayan mga yan.
Ayan, yung nasa harapan natin, rambutan yan eh.
Tignan mo, oh. Rambutan to, tinan mo, nasira, oh. Saka puno ng mangga.
Rambo na lang, wala nang tan.
<laughs> Wala, tan na lang ito. Hindi, ano na nga lang. Oh, hindi mo lang nainog. Uy, ano kinuha mo yan?
What happened? Ah, kalamansi yan.
Hinog na ba yan? Hindi.
Hindi hilaw yan.
Oh, tignan nyo. Oh, wala, oh.
Wala, malinis na. Dapat kanina kayo pumunta dyan na napakarumi. Alikabok na lang nandyan o putik. Pero yung mga basura, wala na dyan. Flashlight na nasa bag?
Mga ano ng ano, oh.
Aw, nasa ano?
Mga hardin ni Mother, ayan na. Ayan yung mga naging ano, hardin ni Mother, ayan.
Karton. Eh, hindi ba nasa karton yun?
Sinurvive niya yan.
Sino kumuha dun?
Ayan, oh, nangyari, oh. Dito, meron pa dito.
Ay, nako. Wala na sa karton. Di ba nasa ulo na natin yun kagabi?
Ayan. May tubig pa nga ito ngayon dito.
Baka nandun.
Ito kanina, nakalahati ito ng bana, no? Ganyan yan.
Ilaw yan, ha? Nakita mo nagputik.
Ayan. Ito, lubog to kanina, itong bana to.
Ay, ilaw yan, maasim yan.
Ayan siya, oh. May tubig pa siya mga kachaks, pero kanina sobra.
Nalason ka pa dyan.
Hanggang bewang ito namin.
Natural, ilaw. Eh, hindi naman pwede kayo.
Kumukuha sila ng saging. <laughs> Ayan.
Wala yan laman.
No.
May laman na yan. May laman na.
Tignan mo.
Meron.
Wala yan pa yan.
Ay pa yan, pagkain pa.
Ayan, nangunguha sila.
Sabi pala ni Kuya, ano,
Hindi daw pala siya mahilig sa ano, sa papaya, kaya pinamimigay niya. Pumunta tayo sa ano, kalamansian. Tignan natin kung nabagsak yung mga kalamansi dito. Ang daming saging na bagsak ah. Ayun, ang daming saging na nabagsak mga kachaks oh.
Wala akong nangyari.
Mga kachaks, ang daming ano, putol na ano, puno oh. Sobrang daming putol na puno oh. Tingnan mo naman mga kachaks, naputol talaga yung mga puno. Ayan ang mga kachaks na kumukuha sila ng kalamansi. Ay, ito pa, may mangga oh. Tilay. Ito, mangga. Indian mango.
ano mo to? Ano mo, vlog mo to?
Oh, ayan, kumukuha sila ng kalamansi mga kachaks na sira ng ano ng bagyo. Ang laki pala nito, malaki palang puno to.
Laki nga to. Nung nakaraan, ang dami nitong bunga. Sus, naglalaglagan lang. Ayan, oh. Ang dami nga nasa baba.
Oo, Indian mango, no?
Uy, matagal na yung ano, oh, butas na nga.
Tagal na nalaglag.
Ay, huwag na pala kaya.
Tagal na nalaglag yan.
Ay, ito pa, oh, ito, ito, nalaglagan tilay. Kalamansi, ayun, natapakan na niya, ano.
Huwag na yan. Huwag na yung laglag. Ang dami dito sa taas eh.
Eh,
Yung laki nun, oh, parang dalandan na kulay dilaw. Ayun, oh. Ito, uy. Ah, ano? Sige, balik mo. Ito. Oh.
Ay, may hinog dun, oh. Ayun, oh, tilay, sa dulo. Ayun, oh. Ayun, may hinog.
Tama mo na.
La, ayun, oh, may hinog dun, oh.
Oh, asa na?
Ayun, oh, malaki.
Ako nang bahala dyan.
Ayun, oh.
Oh, hawakan mo.
Malaki.
Bubulok lang din naman yung mga yan. Yun ang gagawin nila dyan. Ayan, ayan. Dami na naman. Ayan, ang dami na nakuha. <laughs> Ayan, nagtulong-tulong na po sila. <laughs> Nagtulong-tulong na yung mga pwersa nila, yung mga pwersa ng mga kawatan. Kawatan ng kalamansi, ng saging. <laughs> Yung <laughs> sige, sa idin niyo po. Eh, may isa pa dun ah. <laughs>
Ito, halo. Ito, halo. Ito, sasanga na to.
Tinamuro lang yung langgam. Yung malanggam. <laughs> Yung ang daming malanggam na malalaki. Hello. Saan ka ba nanggagaling?
Diyan oh, sa pinagkakakuha natin ano.
<laughs> Ayan, kakukuha niya ng orange. Ayan, puro karag na siya ng malalaki. Ayan o, ayan o, yung malalaking langgam. Ayan o, sobrang daming langgam <laughs> malalaki. Ayan, yan, yan. Ayan, yan, yung kumagapang. Dahil na tinanggam na tong isa. Ayan.
Oh, bukas na. Oh, hati kayo.
Kuha sila ng buko, ti. Ayan ang mga ginawa ng ano, pag ganitong tag-ulan at tagbagyo yan.
Oh, Chi. Ayaw mo na, Chi.
Sige lang. Musin mo na.
Tapos eh.
Ayan. <laughs> Ang dami na nakuha.
Ang daming karag.
Tinan mo mga buko. Yan, nakuha nila, oh. Diba? Napakadami. Ayan, sige.
Iwan na natin yan.
Bibigyan kami ng papaya na ano, natumba. Yun, binibigay sa kami. Ang dami ng papaya. Wow! Ang sarap, ang hinog.
Dapat may plastic, Chi.
Wala tayong dalang plastic eh. Sige, kumuha ka lang dyan. At
Ate, kukuha lang kami ng panggulay.
kuha lang kami lalagyan. <laughs>
Hindi mo pagka hindi na magugulay ng lahat, huwag mo na nilang kunin.
Oo nga.
Ano daw?
Malalanta.
Ay, oo.
Pagka magugulay kayo, kumuha lang kayo.
Ah.
Malalanta yan pagka hindi nyo magagamit lahat.
Pero pag escabeche, kahit madami. Ay, malalanta po pag ano?
Oo.
Kumuha ka lang na malaki.
Malambot.
Ah, okay.
Ito na lang.
Nandyan lang naman yan ay. Nandyan lang yan.
Ayan, hinayaan mo na.
Okay na to. Okay na to.
Kuha kayo, kuha lang kayo dyan.
Pag magugulay, tsaka tayo humingi.
Okay na to. Oo, okay na to.
Eh, di ito yung ulam natin ngayon.
Ayun na yung ano, kinakain na nila yung papaya.
Hindi dapat kasi kahapon, kinahig na yun.
Matamis? No?
Ito may tubig, kinahig na sa palabas.
Sarap na.
Habang pababa ng pababa yung tubig. Kasi palabas na yung mga
Sarap nung ano, tamis guys nung ano. Tamis nung papaya mga kachaks. Ayun yung buko ng kuha namin, no. Ayan, no. Iniinom nila. Sarap nak, no?
Ba't umawa ka niyan?
Fresh from the farm. Tamis.
Alis! Alis!
Okay.
Tanggalin mo yung baso!
<laughs>
Mama, pa ako.
Yan na yung buko. Yan na ito. Yan na yung mga buko. Matitigas na pala yung mga yan, ano? Para mga nyug na.
Hindi, pang ano siya, pang buko salad talaga lang.
Okay.